So, hello again guys. A little bit update sa mga tanim ko dito sa salas. Pakita ko sa inyo ang labas. Ayan. Ang dami pa rin snow and ewan ko, hopefully mag matunaw na yung snow at medyo maging okay na yung panahon. Ito nga yung mga tanim ko dito sa eh, salas namin. Malalaki na sila. Ito yung long beans, yung sitaw sa atin ba. Yan. Nilagyan ko ng bamboo stick ganyan para meron silang akyatan. Yan. Tapos yung mga sili, nag, namunga na sila. Tingnan nyo, ang daming bunga. Tapos hindi ko pa mailipat. Maliit pa rin yung mga pot nila dahil nga wala akong space. At yung Yung bell pepper, namumunga na rin. Yung talong, yung talong, nag-start na rin mamulaklak. Pero hindi ko pa rin sila mailipat. Kaya nang sabi ko, dahil nga sa space at sa kalamig sa labas. At meron din ako yung mga maliliit na seedlings dyan. Nagtanim na rin ako ng ibang gulay dyan. Ewan ko kung kailan magiging okay yung panahon. So hopefully maging okay na yung panahon soon para sa ganun pwede ko itong ilabas sa greenhouse sa garden. Thank you for watching.